Mga ka-friendly, super late upload mga ka-friendly. Three years ago pa yan nang umuwi kami ng province kasama yung kapatid ko mga ka-friendly. During pandemic pa yan. So yan mga ka-friendly, sorry late upload na siya. So, ito mga ka-friendly talaga, ito yung dito ako lumaki sa place na ito. Yan po, dyan ako nakatira mga ka-friendly. So payak lang yung pamumuhay namin sa province, pero masaya kasi sariwa ang hangin. Ito mga ka-friendly, oh, yan yung aking mga pamangkin. So ito mga ka-friendly, natatanaw niyo palayan, ay palayan namin yan. Ay S T palayan po ng aking tatay. So yan mga ka-friendly. So medyo malawak pang palayan ng tatay ko mga ka-friendly, na balang araw, syempre mana namin yan. Joke lang mga ka-friendly. So yan mga ka-friendly, also yan pong aking mga pamangkin, mga apo na mga ka-friendly. So apo na mga ka-friendly, ang tanda ko na. Dito mga ka-friendly, nakakatuwa lang talaga ang buhay province. Ang sarap-sarap niyang balikan kasi sariwa yung hangin, yung mga memories namin nandito mga ka-friendly. Lalo na itong palayan na ito mga ka-friendly. Ito talaga yung katuwang ng papa ko, ng tatay namin para makapag-aral kami at nakapagtapos din mga ka-friendly. So yan mga ka-friendly, dito lang talaga ako nag-work sa Maynila, pero dito talaga ako lumaki at sa lagi kong namimiss ang buhay probinsya mga ka-friendly. So ito mga ka-friendly, oh, so tingnan niyo po yung palayan, nakakamiss din. Actually mga ka-friendly noon, talagang hinahayaan kami ng tatay namin na magtrabaho din sa palayan. So marunong ako mag-ani ng palay mga ka-friendly. So yan mga ka-friendly, oh, so dahil minsan na kami nagkikita mga ka-friendly, syempre, hindi mawawala yan na kailangan natin magkaroon ng mga group pictures. So yan mga ka-friendly, oh, marami ditong halaman. Yan, ganyan talaga ang nakakamiss sa buhay probinsya mga ka-friendly kasi libre lang yung mga gulay. Basta masipag ka lang magtanim. So yan mga ka-friendly, oh, ito nagtipon-tipon na nga kami. Kasi yan mga ka-friendly, minsan na talaga kami umuwi dito ng province. So kailangan namin mag-group picture. Yan mga ka-friendly, ito po yung time mga ka-friendly si Manang Edith, yung kulay green ay buhay pa. So uh, ngayon po ay in God's grace, nasa heaven na po siya mga ka-friendly. So yan mga ka-friendly, oh, yan yung mga bata na yung maliliit. Ngayon mga ka-friendly, malalaki na yan. So ito mga ka-friendly, yan po ang aking pamilya. So yun, nakakatuwa talaga mga ka-friendly, picture-picture kami sa palayan. Kasi nga di ba nakakamiss, tulad ng sinabi ko, minsan na kasi talaga talaga kami umuwi dito sa aming province sa Negros Occidental mga ka-friendly. So yan mga ka-friendly, oh, nakakamiss talagang lumakad sa pilapil. So ito yung mga times mga ka-friendly na mahaba pa yung buhok ko. Yan mga ka-friendly. So yan ang aming Gala dito sa province. Yan mga ka-friendly, oh, tingnan niyo yung palayan. So, nung kabataan ko mga ka-friendly, talaga tumatakbo kami dyan sa pilapil, naghahabulan. So, nakakamiss talaga mga ka-friendly ang boy province. Tingnan niyo ang bunso namin. Yan po si Madonna, ang aking bunsong kapatid mga ka-friendly. So, yan. So, ito yung aming apo mga ka-friendly. Ganda yarn. Syempre, mana sa mga tita. So, yan mga ka-friendly, sinabi ko na pag masipag kayo magtanim, talagang libre ang pagkain dito mga ka-friendly. Gulay is life. Yes mga ka-friendly, oh, di ba nakakamiss ang buhay province. So, yan mga ka-friendly. So, yan, oh, ang dami talagang tanim. Pag basta masipag ka lang mga ka-friendly, oh, napaka-fresh pa yung mga gulay. So, dito mga ka-friendly sa province, so, syempre walang ingay dito mga ka-friendly. Makakatulog ka talaga na mahimbing, maririnig mo yung mga huni ng ibon, yan. So, dito talaga yung bahay namin noon mga ka-friendly, yan. Hindi pa yan ang bahay namin, pero dito po nakatirik ang bahay namin noon. Yan po, itong bomba mga ka-friendly, grabe. Da kasi noon, hindi naman uso, wala nawasa dun sa province. Yan, bomba mga ka-friendly, yung ginagamit namin. So, ito mga ka-friendly, syempre na-miss namin yung niyog mga ka-friendly. Kasi dito mga ka-friendly ay libre lang. O, di ba? Ang buko mga ka-friendly, pag sa Maynila, magkano na ang mahal-mahal. So, yan, dahil marami kaming tanim niya mga ka-friendly, syempre libre at nami-miss namin din ito mga ka-friendly. So, yan, buko, libre lang sa province. At syempre, masarap talaga kumain mga ka-friendly pag sariwa ang hangin at kasama mo syempre yung pamilya mo. So, yan mga ka-friendly, ini-enjoy talaga namin ng kapatid ko ang pagbabakasyon namin. Yan po mga ka-friendly, yung kapatid din namin isa. Yan po, nag-enjoy si Madonna. Ito po si Daisy mga ka-friendly, yung kapatid din namin. So, yan. Oh, mas nakakatanda syempre sa amin yan mga ka-friendly. So, yan, oh, marami din silang buko mga ka-friendly sa kanilang bahay. So, syempre, pag umuwi ka ng province, mag-sleep over ka talaga mga ka-friendly sa lahat mo na kapatid. Yan, ito talaga nakakamiss mga ka-friendly. Buhay, province yung pagkain din. Oh, sumasakay na kami ng bus. Papunta naman sa bahay ng isa kong kapatid mga ka-friendly. So, ginala kami ng kapatid ko mga ka-friend. Dito naman kami sa La Carlota. So, kasama ko yung kapatid ko, yung pamangkin ko mga ka-friendly. So, ito, gala-gala naman kami. Ito naman si Inday Nerissa mga ka-friendly. So, di ba? Nakakamiss talaga. So, ito, kaya on the last station mga ka-friendly, syempre, bumisita ako sa tatay ko, sa kapatid ko. Syempre, kahit nasa heaven na sila, so nasa puso pa rin namin sila mga ka-friendly. So, I love you, tatay.